Hello mga ka-farmers! So, papunta tayo ngayon sa ating munting babuyan. Alam niyo mga ka-farmers, marami pong nagagalit sa post ko yung regarding sa bakit hindi maganda ang financing. I don't know kung yung mga nagko-comment doon ay sila ba yung nagpapa-finance sa kanilang mga baboy. So, yun po mga ka-farmers ay idea ko lang po yun or pananaw ko po yun because yan po yung principle ko. Mas mabuti pa yung kahit na maliit, basta sarili kong pera, mas okay yun para sa akin mga ka-farmers. So, marami yung nagsasabi na mas maganda yung financing kasi mas less yung risk niya. Yung problema mga ka-farmers, dahil hindi naman talaga ako natatakot sa risk. Marami pa nga silang sinasabi na what if mapasukan ako ng A S F, mga ganun mga ka-farmers. Actually, napasukan na rin ako ng A S F last August twenty twenty-three. At sa awa ng Diyos, after one month ay nag-alaga po talaga ako ulit kasi sobrang namimiss ko yung mga baboy mga ka-farmers. Tuwing napadaan ako dito sa babuyan namin, dahil itong babuyan namin malapit lang to sa bahay namin. So parang ang tahimik-tahimik niya, kaya sabi ko sa asawa ko na kailangan talaga nating mag-alaga ulit ng mga baboy kasi sobrang namimiss ko po talaga ang pag-aalaga ng baboy. At yun nga mga ka-farmers, naghanap kami ng mga biik. So dahil that time, panahon pa ng A S F and ano yon, halos lahat ng lugar dito ay affected ng A S F. So ang ginagawa ko po, to make sure na hindi matamaan ng A S F ay, sa paniniwala ko lang to ha, yung binili ko ay yung may lahing native. So panglitsunin lang din yung target ko. Kaya ang nangyari doon, nakabili ako ng mga may lahing native na baboy, then binibenta kong litsunin, kaya maganda din yung kitaan ko that time. Kasi halos walang baboy dito sa lugar namin at ako meron ng inaalagaan. So isa po yun sa ano, masasabi ko na nakabenefit din ako that time. Although nalulungkot din tayo kasi nawala yung mga inahin ko, limang inahin ko yung nawala, at saka meron akong mga twenty-two fatteners that time. Pero yung twenty-two, hindi lahat sila affected. Meron lang tatlo lang siguro yung na-affected that time. Then yung iba na i-dispose namin kasi meron ding mga buyers that time na pumunta dito sa aming babuyan para dahil sabi nila laganap na yung A S F, so bilhin na po nila, kaya binili po ng mura mga ka-farmers. Ibinenta na rin namin. Pero lugi pa rin siya kasi yung presyo ng feeds, bumalik po siya sa akin that time. Pero yung presyo ng mga biik, dahil sariling produce po namin yon, hindi. So, masasabi ko po talaga na lugi siya mga ka-farmers. So, yun po, kaya iniisip ko lang na ganyan talaga ang pag-aalaga ng baboy, yung negosyong babuyan, meron talagang time na, um, merong pagsubok na dumarating. So, after one month, nag-aalaga ako ulit. So, yan po mga ka-farmers, kasi yung iba nagagalit na sila sa akin kasi m-, gusto nila yung financing. So, wala tayong magagawa kung yan po ang gusto ninyo yung financing kasi iba-iba po tayo. Basta yung pananaw ko po ay mas mabuti kasi yung sa sarili ko kaysa kumukuha ako sa iba ng puhunan. Yan po yung pananaw ko. Pero if you think na hindi mag-work sa inyo, meron pa nga isa na what if mag-alaga ka ng twenty heads na baboy at wala kang puhunan. Hello, hindi naman ako ano, tanga na mag-aalaga ng twenty heads na walang pangpuhunan. Iniisip ko po lahat ng ginagawa ko, lalo na itong pag-aalaga ng baboy. Meron talaga akong plano kasi kung wala kang plano, yan, di mo alam kung saang direksyon ka patungo. Kaya very important po yung ganon. Kaya sa nagsasabi na paano kung mag-alaga ako ng twenty heads na baboy at wala akong puhunan, hindi naman ako mag-aalaga ng twenty heads na wala akong sariling puhunan. Ganon po. So if you think na yung financing, dyan kayo mas kumikita, so okay lang kasi depende naman yan sa tao. Basta ako, hindi ako agree sa financing. Then hindi rin ako takot na mag-take risk kasi para sa akin, yung pagninegosyo ko kahit na maliit lang to, ipinagkatiwala ko po ito sa ating Panginoon. Naniniwala ako na ginagabayan niya ako palagi. So, pero depende yan sa tao dahil alam ko na hindi lahat ng tao ay may quality na willing mag-take risk. Hindi rin lahat ng tao ay mm, positive, mga ganun mga ka-farmers. Pero dapat talaga kung magbababoy ka, positive ka palagi. Although iniisip mo yung mga possible na problems, pero kailangan na meron kang plan if ever mangyayari ang problemang yan, ano ang posible mong gagawin. Meron kang plan A, meron kang plan B. Ganyan po. At kung pwede pang umabot ng plan C, so ayan. Ganyan po talaga yung reality sa pag-aalaga ng baboy.
Kaya nga, mas ina-advise ko na kung mag-alaga tayo ng baboy, dapat yung mag-alaga tayo na mahal natin sila. May pagmamahal tayo sa mga baboy. Kasi once iniisip lang po natin yung kita, yung income sa pagbababuyan, maliit lang na pagsubok, of course, ano ka na, sumu-, susuko ka na. Ayan, ganyan po ka-importante. Kailangan mo talaga na meron kang tibay ng loob, mga ka-farmers. So, yan lang po yung view ko. Pero kung gu-, para sa inyo, gusto nyo ng financing, no problem. Diba? Kasi sa inyo naman yan. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong mag-financing. Sinasabi ko lang na hindi, bakit hindi maganda. So, do not expect na lahat ng tao magsasabi na maganda yung financing. Ganyan po talaga, merong advantage at merong disadvantage. So, kung ano yung mag-work sa inyo, kung hindi nyo kayang magsarili or ganyan, so, go for financing. If kaya nyo magsarili, go for it. Ganyan lang po kasimple yan, mga ka-farmers. Kasi kahit na ano pang paraan ang ginagawa mo, basta nag-aalaga ka ng baboy, the same lang naman din po yung goal natin, ang kumita. So, yan lang po yung target natin. So, ganyan lamang po kasimple, mga ka-farmers. So, if gusto nyo mag-financing, okay. Then, if gusto nyo magsarili, sinasabi ko lang yung disadvantage. So, yan po mga ka-farmers. Anyway, mm, okay lang naman sa akin kung maraming magagalit sa akin. Anyway, mga ka-farmers, thank you for watching and thank you sa lahat po ng sumusuporta sa akin para makapagpatuloy sa gawaing ito. Bye-bye!